And guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, dito, inyong Ate Dhang, magbibigay po ng isang spell. So, dito guys, pag wala ka daw pera, no money, sabi, ito ang gawin mo. Just draw this daw guys. Ayan. So, dito, ayan po siya. Guys, gawin ninyo ng may paniniwala. Yun lang po yung tanging sandata nyo dito. Ayan siya guys. Dito po, yan. I-drawing natin dito si Fehu Runes. Yan. Guys, gawin ninyo ng may paniniwala. Simple lang. Ang puhunan nyo ay ballpen at lapis. Yun lamang po. Yan. Sabi dito, magkakapera ka within 24 hours. Kaya i-try natin guys. Wala namang mawawala, diba? Ang puhunan natin is, ayan, ballpen at lapis lang. So, dito guys, ang sabi, ito po ay ilalagay ninyo sa inyong wallet. Sa bulsa ninyo. Ayan. And sabi dito, within 24 hours, magkakaroon ka ng pera. So, nag-attract ka ng pera. So, once na gumawa ka ng mga ganitong pampaswerte guys, ganitong mga sigil sign, ganitong mga ano, kailangan mo hong maging positive. And guys, huwag ka pong sumisigaw, huwag kang nananakit ng tao. Ayun guys, yun po yung isa sa mga money blockage o pinakamatinding naghaharang po ng blessings ninyo. Kahit ano po yung pampaswerteng ginagawa ninyo sa buhay. Kung nananakit kayo ng tao, nagbubulyaw kayo ng tao, nagpapalo o nananakit kayo ng mga anak ninyo, asawa ninyo, ayan guys, nagmumura kayo sa mga kapitbahay ninyo or something na ano kasama ninyo sa bahay ninyo. Yan po yung napakalaking money blockage o blessings na naghaharang po ng mga blessings ninyo sa buhay. Kaya kung ako po sa inyo guys, panatilihin po ninyong maging isang mabuting tao kahit ano pa yung pinagdadaanan natin sa buhay guys.
Para ho maibsan yung sakit o yung pinagdadaanan ninyo, guys, ang gawin po ninyo tuwing umaga, humarap kayo sa sinag ng araw. Ipatong ninyo yung dalawang kamay ninyo sa inyong dibdib. Banggitin ang Alegria, Riqueza, Fortuna. Fortuna Conjuro Ades. Mga orasyon na binabahagi ko, banggitin nyo sila. Sila ho'y makakatulong para ho maibsan o mabago po yung sitwasyon ninyo sa buhay. Ano man ang pinagdadaanan ninyo, guys. So dito sa page ko, marami pong natutulungan. Bakit hindi po kayo makapagana? Yan ho yan, guys. Tignan ho muna ninyo yung mga sitwasyon ninyo sa buhay. Baka po meron kayong pinagdadaanan ng kagaya nga ho ng nabanggit ko na mahilig po kayong magmura or something na ano, guys. Yan po ay iwasan natin. So dito, guys, ilagay ninyo sa bulsa ninyo, ilagay ninyo sa wallet ninyo, ilagay ninyo sa ano, something na wag pong malayo sa inyo. Yun po yung sabi dito, guys. Magkakaroon ho ka po ng blessings dito. So wala namang ano, guys, eh, basta maniwala po kayo. Ayan, positive lamang po. Tuloy ang diskarte sa buhay. Yan, guys. At wala hong duda na papasukin o lalapitan kayo ng blessings. Ito, guys, yung mga binabahagi ko dito sa dalawang page ko, guys. Proven po. Lalo na po yung pagsusulat po ng bawang. Ayan, bawang at cinnamon stick na may 333, guys. Yan po yung isa sa mga nagkaroon ho ng maraming feedback, guys. So gawin ninyo, wala pong masama. Kumbaga walang kaduda-duda, kagaya po nito, walang kahirap-hirap. Ayan, guys. So dito, bakit po maraming nagpapasalamat sa akin araw-araw? Ayan, kahit hindi ko po na-upload yung kanilang feedback. Dito, guys, nagkakaroon ho sila ng kaluwagan sa buhay. Yung mga unexpected na blessings na binibigay po ng mga spell, ng mga sigil sign, ng mga magic word, magic sigil, combination code, lahat ho yan, guys, talagang sobrang nakatulong sa kapwa ko. Kaya nga po sobrang nagpapasalamat ako na yung biyaya ko din po, guys, na ano, gusto kong i-share sa inyo lahat-lahat yung mga kaalaman ko para ho, kumbaga, hindi man yung lubos-lubos na biyaya ang maibigay sa iyo. At least ho, meron pong nakakatulong sa pang-araw-araw. Ayan, guys, maniwala kayo, taos-puso kayong manalangin. One day, ayan, one day talagang babaguhin yung buhay ninyo. Taos-puso kayong humiling. Yun po, magtiwala kayo sa sarili ninyo, sarili ninyong kakayahan. Dahil kayo po ang unang magtitiwala sa sarili nyo, hindi po sa ibang tao. Ituloy lang ang gumawa ng kabutihan. Isang araw, guys, maniwala kayo sa akin, mababago ang sitwasyon ninyo sa buhay. So, ito lamang, guys, at maraming salamat po sa inyong lahat. And pasensya na po kayo, hindi po ako nakakagawa ng maraming video dahil nandito po ang aking mga amo. Maraming salamat po.